Yan naman, puti na white yan, no?
Kulay puti po siya.
Na white.
Pero hindi po siya white, puti po siya.
Puti lang. Ang ganda, oh. Naku, ang ganda sa ano, sa actual. Napakalinis tingnan. Kumusta mga kababayan? Isang mabilisang side trip lang to. Total weekend naman at magandang panahon. Pupunta tayo sa San Ildefonso, Bulacan. At ito, dito sa lugar na to, ay kasi naiihi ako eh. <laughs> Kaya lang wala tayong makitang ihian dito. Ayan. At yan ang nakita natin dyan sa may parte ng Kaypian, San Jose del Monte, no? At dumaan din tayo dito sa lugar na to kasi alam nyo, usong-uso ngayon yung mga pinapakita yung mga project ng flood control. Ito naman, bridge to, papunta lang sa isang maliit na barangay. Kaya siguro ganito lang ang itsura ng tulay na to. Nga pala, habang tinitingnan nyo yung tulay, yung pupuntahan nga pala natin ay Bulacan Aqua-Fish Hub. Bali, nagbi-breed yon ng mga fish, aquatic fish ang kung tawagin, no? Aquatic fish kung tawagin, na mga inaalagaan pang aquarium. Mamaya makikita ninyo kung anong fish o anong isda ang bagay sa inyo. At pwede rin kayo sa kanila na mag-inquire sa kanilang FB page. Ipapakita ko na lang sa screen dito yung kanilang logo para mapuntahan nyo at makapag-inquire kayo kung mahihilig kayo sa mga aquarium fish. Now, ayan, tinitingnan-tingnan natin to kasi advisable kaya yung ganitong tulay sa ganitong lugar, no? Na kung babaha, hindi natin alam kung gaano kataas o kalaki ang mga baha na dumadaloy dito, di ba? At yan na ang ating nakita. Eh, sana naman, hindi ito katulad ng ibang mga ghost project ng gobyerno, no? At least sana, yung budget na para dito ay tama sa kung ano yung inilagay dito sa lugar na to. Narito nga pala ako sa isang lugar na masyadong maganda. Ayan, no? Oo, di ba? Masyadong maganda. At bababa tayo. Huwag lang sanang mawala yung motor doon. Baka maya pag akyat natin, eh, wala na. Di ba? Hindi na natin abutan. Kuya, shout out. Di ba? So, ito masyadong paahon to. Itong daanan na to. Talagang tumawid tayo.
Ang ganda, maganda rito. Maganda sa lugar na to. Ayan, no? Maririnig mo yung mga lagaslas ng tubig. Nakakapagod. Ay, nakakapagod. Ay, ay. Ah. Talaga naman. Ah. Siguro ganun talaga kapag medyo, oh, ayun eh, meron palang magandang parang falls doon. Tingnan natin. Ayun si Kuya. Yung shoutout natin kanina. Ayan, oh. Nakita niyo yan? Magandang parang
Hindi kasi natin ina-expect itong parang mini falls na to na nakita natin dito, no? Actually, hindi ko naman nakita. Ang nakakita ay yung si Kuya na nakasalubong natin kanina na siklista. At yan, no? Tag-ulan siguro kaya merong ganitong lumitaw na parang falls dito sa lugar na to.
Woo! <laughs> Woo! Oh, nakita nyo yan? Ang ganda ng falls na to, di ba? Ano? Woo!
Iba talaga yung hatid na saya, no? Hatid na saya, eh, no? Yung lugar, kapag ka sa mga ganitong area, parang napaka-peaceful. Tapos may ganyan pang falls, no? Ang atake. O, ayan, no? Tapos ang ganda pa ng infrastructure na ginawa ng gobyerno. Ganito sana ang mga infrastructure, oh. 'Di ba? Maganda, quality. Oh. Shout out dun sa gumawa nito. Magandang ginawa nila. At saka yung bundok, oh, di ba?
So, yung falls na yon, hindi siya masyadong kalakihan. At isn't it amazing? <laughs> Di ba? Oh, tingnan nyo naman yan. Yung lugar na yan. Di ba? Ang ganda. Oh.
Hindi natin alam kung anong barangay ito eh. Baka Camachile. No. So, nakikita ko mula rito, nandun pa naman yung ano natin, yung service natin. Hindi naman nawala. Bali, let's go na tayo at papunta na tayo doon sa ating sinasabi na Bulacan Aqua-Fish Hub, no? Bulacan Aqua-Fish Hub. Tama ba, Bap? No?
Yes po.
Oh, ito yung Bulacan Aqua-Fish Hub na kung saan nagbi-breed dito ng mga aquatic fish. Yung mga aquarium fish, yung mga inaalagaan. Ayan, no? Oh. At si Bap yung ano dito, manager. <laughs> So, ayan ang example.
Manager.
Ayan, no? Nakikita nyo ba? Ang tawag dyan ay molly. Molly ba?
Molly po, Molly.
Oh, molly. Long body. Ayan, oh. Oh, nakita nyo ba? Tingnan nyo. Ito naman. Ayan, yan naman, oh.
Tita Molly.
Tita Molly yan. <laughs> Parang ang pangit pakinggan, ano? Tita Molly. Ngayon, ito, yung iyan naman, ano naman ang tawag dyan?
Yellow Platinum Long Body Molly.
Yan, Yellow Platinum Long Body Molly. Kita nyo, ang sisigla, oh. Buti pa to, ang sisigla, eh. Di ba? Ito naman, ito kulay orange, oh.
Pineapple Molly naman.
Pineapple yan. Yan lang ang pineapple na orange, no? <laughs>
Kakaiba po talaga yung mga pangalan ng mga molly.
Oo, yan. So, ang ibig sabihin, para sa kaalaman nyo lang, ito, mga breeder yan. Yung mga inahin, nanganganak, mga pair by pair na, tama?
Hmm.
Tapos, yung anak niyan, pag napisa na, ay ano ba yan? Buo ng,
Ano po yan? Live bearer. Ibig sabihin po nanganganak.
live bearer yan. Ewan ko lang kung may ano dyan, cesarean. Pero yan, pag nilabas yung anak, anak na. Ha? Pag nilabas yung bata, ay yung isdang maliit, maliit na isda na, no? Tama, no?
Mm.
Oo. Live bearer ang tawag doon. Live bearer. Tapos, yung malalaki na yan, ililipat yan dito. Maiwan na naman sila doon ngayon. Tama? O, naintindihan nyo ba?
Tama po, tama.
Naintindihan nyo? Nakakasunod kayo. Yung mga maiwan doon, yun naman ngayon yung palalakihin at yun yung binibenta. Ito, meron dito mga kulay puti, oh. Anong tawag dyan?
Silver molly naman po yan. Na long body din.
Yan ang silver pero puti.
<laughs> Yan, puti lang yan tingnan, pero silver yan. Di ba silver yan, no?
Opo, opo.
Oh, silver yan.
Iboga po yan eh.
Oo, ganun yun. Ito naman,
PKM na long body round tail.
oh, basta yun yun. Ito ang malupit. <laughs> Ito ang malupit, oh.
PKM na RTL po yan.
Ayan ang maganda, oh. Oh. Pero ito, puti talaga to, no?
Platinum po.
Ah, platinum. Yan.
Platinum King Molly.
Yan. Yan, oh, platinum. Platinum yan. Platinum King Molly. At ito naman, ayan, oh.
Obvious naman.
Obvious na obvious. Black yan, no? Black Molly. Di ba? Oh. Nakikita nyo ba? Oh. Kung hindi nyo nakita, itim kasi. Di ba? Oh. Ayun pa, meron pa doon. Marami, marami dito kayong mapagpipilian. Pupunta pa tayo, sandali. Oh, dito muna tayo sa mga balloon. Pero molly rin to, no?
Opo. Kaya lang man.
Pero balloon lang. Kasi yung isa, long yun, no?
Oo, long body po.
Oh, long. Oh, yan, mga balloon. Anong tawag dyan? Orange balloon?
Yellow platinum balloon molly po yan.
Ah, yellow platinum daw yan. No. Tapos, ayun oh, may mga anak yan, oh. Maliliit, oh.
Tayo mga makita. Yan, mga paanak.
Ayan, mga paanak na yan, oh. Ayan, oh. Ay, ano yan? Ang cute, ah.
Opo.
Oh. Nakikita nyo, mga anak yan. Oh. So, yung lahat ng mga maliliit na ano, na,
Yan po yung bilog ng puti doon.
ay, ito, may ganun palang lahi yan. Ayan, oh. Bilog, oh.
Ito mga junior breeder naman po na.
Ito mga junior breeder. Ibig sabihin, nanganganak na yan. Kahit na junior pa lang.
Opo, may pwede na mga anak yan. Opo.
Kita nyo? Ano pa? Yan, ano naman yan?
Cheetah balloon molly.
Cheetah balloon molly. Ah, parang cheetah yan. Oh, yan, oh. Oh. Kita nyo, oh. Balloon, oh. Cheetah balloon, oh. Ah, para siyang pingpong, no?
Opo.
Oo nga, no? Oh. Kaya kung gusto nyo, kung mahilig kayo sa ganito, mag-message lang kayo dun sa FB page nila. Bulacan Aqua-Fish Hub. BAP. Di ba? Sabihin niyo dun yung order nyo o kaya mag-inquire kayo sa kanila.
Ito mga
Meron din silang TikTok account, meron ding YouTube account, no? Mapapanood ninyo sila doon. Yan.
So, ano pang meron dyan? Mga ganun pa rin.
Oh, mga grow out na po to. Ito na po yung mga malalaki nung inanak ng mga breeder natin.
Pero pambenta na to, hindi pa.
Going na po.
Oh, ito, malapit nang ibenta oh, yung mga ganyan. Pagka mga ganyan ang size, mga magkano na yung kasunod niyan?
Ano na po yan? Yung mga ganyan.
Oo, binibenta ba yung ganyan size?
Pwede naman po, kaya lang mas mababa ang presyo.
Ah, sa mas mababang presyo.
Opo. Pero karaniwan po kasi kapag po sa mga wholesale price, yung market size na po yung binibigay natin.
Ah, market size.
Opo. Yung po kasi hindi na tinatanggap ng
Ah, oo. Dito kasi, pwede kayo rito ng wholesale, pwede rin namang retail. Pupunta kayo dito sa ano, ipin nyo lang sa Google Map, makakarating kayo dito sa Bulacan Aqua-Fish Hub. No? <clears throat>
kaya halos hindi pa tumambay.
Ayan. Ah, eh yun, ito, Bap, ano yan? Ganyan din.
Yan naman, yung mga guppies naman yan, mga pure strain guppies.
Pero may laman yun ngayon.
May laman po yan.
Ah.
Titingnan po natin mamaya. Tail natin. Na yung mga anak.
Nasaan yan? Ayan, oh, nakikita nyo ba yan? Ang liliit pa eh. Ayan, oo. Red yan. Kahit ganyan ang kulay. Red swordtail daw ang tawag dyan. Nasaan ang malaki niyan? Wala.
Teka po.
Ah, nandun. Nasa may ano na yon.
Eh,
Ayan, ayan oh. Ang bibilis. Hindi niyo makikita siguro kasi nagre-reflect. Ayan oh, ang bibilis pala ng mga to eh.
ayun pa. Ang dami pong anak dito.
Ayan oh. Ang dami oh. Madaming anak dyan.
Oo po. Ayun. Gigilid na.
Ah, oo nga.
Dahil po yan dito. Dito yung
Ito yung mga grow out. Ano bang tawag dyan?
mga grow out, ano po natin, grow out,
Oh, yan.
grow out.
<laughs> Oh, ang dami niya, no? Oh. Kikita nyo yan? Oh, di ba? Oh.
Ayan po.
Ayun pa, meron pa tayo dun sa baba. Pupunta tayo dun. So, dito naman.
Halos same lang din.
Oo.
Puro grow out lang.
Tingnan nyo yan, no? Nakikita nyo ba yan? Ang daming fish tank yan, no? Puro grow out lang din. Pero nung lagay na yan, kahit ang dami na, kinakapos pa rin sila sa pagsusupply.
Ito po.
Di ba? Oh, ayan, tingnan niyo yung mga anak ko. Oh. Oh, di ba? Oh. Ayun yung mga magulang. <laughs> Oh, di ba?
Pariwara.
Ganyan lang yan. Ito, anong tawag nga rito?
Wagtail platy po yan.
Wagtail platy.
Ito na yung Mickey Mouse.
Ito yung Mickey Mouse. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Nagsi-circle around. Around the circle.
Ano ba talaga?
<laughs> Kita mo? Oh, ito.
Mga grow out lang din po yan. Ito yung yellow balloon platinum. Mga grow out lang.
Grow out na rin yan, no. Mga, yung ganito, mga ilang linggo pa yan bago pwedeng ibenta.
Siguro 1 week po.
Ah, mga after 1 week pa pala yan, pwede nang ibenta.
Ayan. Ito yung nasabi ko.
Ano yung nahalo doon?
Opo.
Ay, may nahalo, oh.
Ayan po yung mga variety namin ng balloon.
Ayan yung ibang variety pa ng balon. Ayan, oh.
Sakura.
Sakura ang tawag daw dyan. Ewan ko sino mga nagpangalan yan, eh. Eh dito, may laman ba to?
Opo, dito po yan. Ano eh, mga mahiyain po yung mga yan eh.
Ah, ayun, oh. Nagtatago, oh.
Opo.
Oh. Di ba? Oh. Balon pala yan, oh.
Opo. Ito din. PABL. Marble. Maganda po yan.
Marble. Marble ang tawag dyan. Ayan, oh. Oh. Ito ba yung nandun sa video?
Mhm.
Maganda to sa aquarium, oh.
Mhm.
Ayos. Tapos, ito yung
<laughs> Red platy.
red platy, no?
Kulay pula po siya.
Yung red yan, no? Kulay pula. <laughs> Kita nyo, red yan na kulay pula, ha?
Ito lang.
Oh.
Ito po yung lyre tail balloon. Maganda po yung mga ganito.
Maganda yan. Ito yung sinasabi ko, isa sa maganda. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Feeder.
Nakikita nyo ba?
Yun, lumayo.
Ano nga tawag dyan?
Feeder gapi po.
Agapi yan.
Opo. Hindi ko.
Ayan, nakikita nyo? Mas maganda sa actual.
Kaya pumunta na kayo.
Oo, kaya pumunta kayo dito. Pwede kayo mamili dito. Ito naman yung mga pampakain, no, na Tebolats. Di ba? Ayan, oh.
Kaya bulat.
Nakita nyo?
Tubifex.
Tubiflex yan. Ano?
Tubifex.
Tubiflex.
Opo.
Tapos, ito. Ayan, oh. Bulacan Aqua-Fish Hub. Di ba? Dito yan sa Palapala, San Ildefonso, Bulacan.
Ayan po yung mga pambenta.
Ayan oh. Ano naman yan?
Mga pambenta na po.
Ito mga pambenta na. Nasaan? Ayan oh. Ah, so magkano na yan? Pagka maramihan,
Sa wholesale po natin yan, 25 po ang isa.
25 each wholesale daw. Pag retail lang,
Sa retail po natin is bigay po natin ng 50.
50. Marami pa doon. Actually, meron doon eh, mga nasa aquarium. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan din yun eh. Oh. Ito ang maganda. Ayan oh. Kita nyo yan? Oh. Matindi, di ba? Oh. Di ba? Tetra yan. Tetra pack. Tetra lang, no?
Glow Tetra.
Ah, glow tetra. Kasi pagka madilim, nag-glow yan, totoo?
Mag-glow siya. Abo, yun po ano nila dyan eh. Yan po kasi ang pinangalan nila dyan. Mga neon po kasi yan eh.
Ah, neon yan. Kaya pag tinatamaan ng ilaw, lalong nag-glow.
Ilaw, lalong
Ayan, oh. Di ba?
kaya po tinawag na glow.
Oh. Di ba? Neon green. Tapos ito, ayan oh, meron ditong Corydoras.
Corydoras.
Ito parang mga hito na bilog na hindi mo maintindihan eh. Pero yung bibig niya, ayan oh, parang hito. Ayan. Tapos yan, ano yan? Goldfish ba yan?
Goldfish po yan eh. Iba't ibang variety po ng goldfish.
Goldfish yan. Gold yan, pero black. Ito talaga ang gold oh. Oh, goldfish. Tapos meron pa dito talaga. Meron pa ba dyan? Ah, ito yung yellow.
Opo.
Yellow yan. Yung tetra din yan, no?
Opo.
Oh.
Assorted color lang.
Assorted color to ng tetra, oh. Oh. Diba? Ganda, diba? Oh. Ano? Tapos, meron dito tayong arwana. Pero silver ito, silver, no? Silver arwana. Ayan, no? Oh, kita nyo? Marunong pang magpa-video yan. Oh. Silver arwana. So, meron ditong isang Oscar. Ay, si Oscar nga ba yan?
Oscar.
Ha?
Opo. Oscar. Medyo mapun.
Si Oscar!
Oscar.
Kaya lang madilim. Matanda na ba yung Oscar na yan?
Hindi pa naman, bata pa naman po yan. Kaya lang.
Ayaw niyang pumunta sa may malinis na ano.
Si Oscar, ayaw niya. Ayaw niya, mga kababayan. At hanggang dito na lang, mga kababayan, ang video natin. Dito na tayo nagtatapos. At sana patuloy nyo kaming subaybayan, suportahan ang ating YouTube channel at lalo pang dumami ang mga subscriber, no? At mas maganda pa ang maipakita namin sa inyo. Thank you!